So I know there are so many stories about you and your pets. Kung ano ang mga pinagsamahan ninyo, they are been very loyal to us. Unconditional love ang binibigay ng mga alaga natin. At nakakawala sila ng pagod, nakakawala ng stress. And this is just a small way of thanking these uh, fur babies. Isang pagkakataon, isang maliit na bagay, subalit napaka-importante sa atin na mabigyan ng kahalagahan ng ating mga alaga.
Nakatutuwang pagmasdan ng ating mga pet owners, no? Na dala-dala ang kanilang mahal na mahal na alaga, no? We are glad to have uh, organized this event. Nakita namin, napakarami pala talagang nag-aalaga at nagmamahal sa kanya-kanya mga pets, maging aso or uh, pusa. Layunin ng uh, activity na ito ay uh, mabigyan ng pagkakataon ng ating mga pet lovers, mga fur parents, na maipakita ang kanilang mga alaga at uh, maisali sa isang masayang uh, uh, activity na ganito. So nais din natin na sa pamamagitan nito, maipaabot natin sa ating mga mamamayan ang ating uh, uh, ninanais na responsible pet ownership. So sa inyong lahat, magandang hapon at uh, happy PETStival!